Hi po! Hello! Welcome to my vlog! Yan, kasama ko ang aking pamangkin na si Cyril.
Dire-diretso na.
Yan po, say hi. Hello! Hi! Hello! <laughs> Say hi, dali! Hi guys! Dali! No! Hi guys! Hi guys! Say hi! Come on! Oh. <laughs> Hi guys! Hello! Ay, huwag mong likot.
Kung magkano pamasahe, straight raman ta.
Yan. Dito po kami sa labas ng bahay namin, sa may likuran.
Pa rin.
Ganito po ang itsura niya paggabi. Ayan. Andito kami. Ayan, kapatid ko. Kay Istong. Tsaka yun, kapatid ko. Yan, si Ate Stella. Tapos nandun yung aking isang kapatid. Ayan, solar po ang ilaw dito. Pinatay po yung isang ilaw kasi para makita po yung ganda ng Christmas light. Ayan o. Para makita yung maganda ng Christmas light, guys, oh. Chi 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 oh. Chi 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 oh. Chi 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 oh. La la la. La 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 la. Ayan guys, oh. Di ba? Habang nagkukwentuhan, oh. Malamig naman po kasi dito sa likod bahay namin. Malamig. Yan.
Dala mo flashlight. Dala mo flashlight.
Ayan guys, oh. Yan. Yan. Oh, dito tayo. Lipat tayo sa Oyaye. Tayo, sir, lipat tayo sa Oyaye. Kami dito sa Duyan. Dito kami sa Duyan. Ayan, inilawan na. Baka matapon ng aking kape. Ayan. O, kasama ko pa rin ang aking pamangkin yan, guys, oh. Kasama ko pa rin ang aking pamangkin. May dala akong kape. Ayan, guys, oh. Andito kami sa duyan. Nagduduyan kami, oh. Chi, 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 oh. Yan, guys, nagduduyan kami ng aking pamangkin na si Cyril. Say hi, dali. Hi, guys. Yan. Malamig po ang hangin dito. Masarap ang simoy ng hangin. Amoy Pasko na. Cyril, amoy Pasko na. Ang hangin ay amoy Pasko, Cyril. <laughs> Nag-uuyay siya eh. Yan guys, oh. Oh, nag-uuyay kami, oh. Ayan. Oh, suot ng slipper. Suot.
Yan. Susuot na ng tsinelas si Cyril. Yan. Yan, nagsusuot na si Cyril ng tsinelas. Ayan, binuksan na yung ilaw.
Dapat kita maulang.
Yan guys, oh. Yan. Ah, yan. Dito po ay ano, may ano, paniki. Lagi pong may paniki dito. Kasi yeah, may bunga po kasi ang aratilis na to. Talagang tuwing hapon, binibisita po nila itong aratilis, puno ng aratilis, para mangain ng ano, bunga ng hinog. Cyril! Tignan niyo po guys, sa Cyril, oh. <laughs> Inihipo yung Christmas light.
Dini ka.
Yan, inihipo yung Christmas light ni Cyril. Ayan.
Alam mo ba
Tapos nagkukwentuhan yan, yan, yan. Dito po kami, nagkukwentuhan sila, yan. Ayan.
Lima sila diyan.
Oh, di ba guys, oh. Ang galing. Ang galing. Cyril! Oh, inihipo na naman po ni Cyril. <laughs> Come here.
Wala talaga akong maibibigay.
Come here. Cyril.
Bigay
Hi, guys. <laughs> Sabi ni Cyril, hi, guys. Oh, baka mahulog. Hi, guys.
wala naman sa palengke.
Sabi ni Cyril, hi, guys. Ay, magpalikot. Wag ikaw likot.
Nagbalik sila dito. Anong oras?
Cyril. Come here. Come. Ay. Cyril. Ay.
Kailan?
Ay.
Sa ila Dodet? Ala ako, chat ko si ma'am, dito ko ma'am.
Ay. <laughs> Ay.
Pwede ba kung pahinga muna ako, hindi muna ako mag-intindi, mag-asikaso kay Dodot.
<laughs> Ay. Talon eh.
Eh. Sumakit ang ulo ko, ma'am, kagabi pa wala akong maayos na tulog.
Natalon ng baby eh, oh. Ay, talon-talon, Cyril.
Ako stress na stress na, ma'am.
No, no.
Tapos galit na galit na, pinagalitan ako sa aking mga anak, galit na galit na.
Yan. Guys, lumipat na tayo ng upuan.
Pero baka ako'y mabugbog.
Yan. Andito tayo. Hi! Hello!
Sabi naman ng mga bata, pa mama, yun pa ang ibang, wala na sa isip ko.
Ha? Yan guys, oh.
Na, para pa daw pinapahiya pa
Saan ba kayo?
Kausap ko ang aking pinakamatandang kapatid.
daw si papa nila kay mambubugbog. Pag sabi niya mataas ang boses niya, sabi niya, sir, tayo na.
Si Ate Marla.
Natakot ako.
Yan guys, oh.
Ang huli talagang umalis, pe, na niyakap ako, pe, yung matabang kulot ang buhok, ma'am, diyan sa opisina.
Ito yung nakakatanda namin kapatid guys. Yan. Si Marla. <laughs>
Sabi ko, tita, pasensya ka na, magpis ka ng damit na, tita, baka ikay mapapaano.
Bakit ate?
Talagang naano na talagang niya ako.
Kala ko pa babalik kayo doon.
Sabi ko, ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, wala talaga akong maibibigay.
Ha?
Walang problema.
Ay, hindi. Kasi may trabaho ako, te.
Hindi, ate, dapat sinabi mo kasi alam mo ga, ma'am, kaya kami sumali diyan, ma'am, eh,
Galing sa trabaho. Kaya
Oh, yan na nga.
kasi
galing sa trabaho yung guys, ah.
yung kanya-kanyang hulog kami, ma'am.
Nandoon si ma'am, oh.
Oo, yun ang kasi tinanong namin kasi dati kasi,
Christmas light, Christmas light,
Nandoon si Ma'am
ma'am.
na, na, na.
Arlene, sinabi ko, di ka, ma'am.
Oo.
Sabi, okay, oo nga, tita, Ganyan, eh, kayo po ang sender ko.
Yan. Tamang pahinga. Pahinga-pahinga lang dito. Tapos ano, syempre, ay, sarap.
Oo nga, ma'am. Hindi naman po ako ang nagdesisyon, ma'am. Eh, nga ako lang isa, lahat naman kami.
Ang sarap dito magpahinga.
Ngayon, nagtatanggihan na.
Yes.
Sabi ko nga, eh, alangan ba, ma'am, i-shoulder namin yun, ma'am? Eh, ayaw ng mga samahan, ma'am.
Tapos yung kapatid ko guys, oh, tinan mo, nandoon.
Sabi ko pa, alam mo ba, ma'am,
Yan guys, oh. Ate!
tapos sabi ka ng mataba, eh, dapat yan, kaya hindi naman kayo ang inaobliga.
Yan guys, oh, yung aking kapatid, oh. Ha?
Kaso lang, nagpatulong lang
Ayan, nasa plaza na kami, oh.
Tapos sabi ni, hindi kayo obligado diyan.
Yan guys, oh. Nasa plaza na kami, oh. Temo, may ilaw dito.
Kaya yan daw pala sila, Pe, na lahat nagpuntahan ko.
Yan guys, oh. Tamang pahinga ang aking kapatid.
Kay,
Ah, sila makabulong.
Yan. Galing ang trabaho, te.
Akala ko pupunta kayo.
Hindi, pupunta kami pumunta kagabi.
Kausap ko guys yung aking kapatid. Galing ang trabaho.
Oy, ano, magmotor mo?
Oo.
Eh, walang masakyan sila Linlin.
Bigyan si Buboy.
Ay, si Buboy.
Ah, oo, kayo nga.
Yan.
Sabi mo nga Cyrus.
Ayan.
Sabi mo kung sasabay. At hindi, alam nyo ba ang daan doon?
Ha? Oh, Huwebes ang lubang, no?
Ay, hindi, oo, ang gawin mo.
Oh, Webes.
Yan. Huwebes.
Badot, ang gawin mo, tawagan niyo si Arnel.
May flashlight ka ga?
Ha?
Flashlight? Gawa ng manong
O, magdala sila flashlight, uy.
Oh, dapat may flashlight.
madilim daw doon.
Oh, madilim nga. Ay, ang motor nila, kailangan ang motor ninyo maliwanag.
Ay, flashlight.
Ang likod, ang likod.
Nandyan yung flashlight ko kay Ongong. Yung bagong bili ni Ariston, yun ang binigay ko sa kanya kay yung kanya ay madali malubat.
Ayan. Guys, pupunta kasi yung mga kapatid ko sa ano, dun sa pinsan namin.
Nandyan yung flashlight.
Na ano, makikipaglamay sila.
At dandahan lang kayo magpatakbo. Kasi, hay Badot, huwag kang sumunod doon sa truck na malalaki kasi pag naikot yung truck, hindi ka kita sa hulihan talaga.
Ayan.
Kami nga ni Ariston, diyan sa pinakagitna, te.
Oo nga. Tama.
Papa, hindi daw sila sasabay.
Oo.
Ay, hindi daw.
Sabi ko.
Ate, parang nakikipagkwentuhan ka din lang dito.
Tulog na. Hindi na daw sila tutuloy.
Punta ka kasi dito. Ate, punta ka dito.
Dapat yan pag makipaglibing, kumain yan kayo.
Pasyal-pasyal ka.
Kaya nga. Oy, Badot, hindi ka nagkain kayo.
Ha?
Dapat kumain muna kayo. Tingnan mo yung pagkain doon.
Hoy, ignaada pag-inom. Ate, mag-inom sila dito.
Kaya nga, naninom pa naman yung sinaaklang.
Ate? Kaya nga.
Kahapon nga pinainom mo si Ariston kasi hindi naman niya nag-inom.
Tapos mag-drive sa motor.
Ako ngayon kanina, kumain talaga ko, kay kumain ko kaninang umaga alas 5.
Ate, may load ka ga?
Ha?
Hindi kasi dadalhin ni Albert ang cellphone, wala man load yun eh. Kung matatawagan mo daw.
Sino?
Yan guys, oh.
Yung taga doon. Kasi hindi yata alam ang daan.
Ay, paano niya makukontak si ano?
Kuya, may dalang cellphone.
Dapat may cellphone. Kailangan talaga pumunta doon may cellphone kasi.
So, mo, may cellphone.
Oo, kailangan kayo may cellphone kasi pag walang cellphone,
Yan guys.
Tanong mo
Dandahan ang patakbo.
at saka kayo,
kung ano
Ba.
wag kayo mag-inom. Ha?
Ate, baka nandiyan yan, te.
Inday! Kuha ka doon ng 1,000 doon.
Kaya nga, aza mo pag-inom dito, kay mag-drive mo. Baka pa.
Oh, wag kayo mag-inom kasi sa Arnel pa naman nag-iinom yan.
<laughs> Guys.
Dandahan. Ay, badot.
Dandahan ang drive.
Dandahan magpatakbo.
Saan ka doon kayo? Sa may ano?
Gate 1.
Sa may tingga doon.
Sa ano? Sa Mercedes, biga.
Parcel 1.
Welcome to Mercedes.
Eh, hindi ka ano ang daan?
Tapos diyan na kayo. Diyan.
Hindi, yung ano, yung may diretso pa kayo, hindi kayo mayroong
Hindi madilim ang daan?
Madilim.
parang sa tingga na kayo, na mayroong pang lusong ahon doon, dire-diretso pa.
Huy, madilim ang daan, hindi.
Ha?
Madilim.
Madilim ang daan.
Madilim ang daan.
Madilim daan-daan.
Madilim ang daan.
Naku,
Kaya nga mga jeep diyan eh hanggang alas 5 lang biyahe.
Madilim ang daan doon.
Ang mga wala may mga poste god.
Tapos pag may mga truck, kaya sabi ko kay Ariston, kaya nga, tapos ikot.
Ba't walang poste diyan ng mga ilaw? Batangas eh, Batangas.
dandahan lang kayo.
Dandahan lang kayo. Kaya sabi nga Arnel, dandahan lang kayo dyan ha, kasi madilim ang daan diyan.
Yan guys.
No, mahirap pala pag...
Kami nga natin Maya.
Sabi nga ni ano, gabi.
Mahirap magbiyahe pag gabi.
Kaya si Ate Linlin hindi na sila na kay ano nga.
Kaya kami nag-uwi nga din agad nga nung ano.
Anong oras ka kayo umuwi?
Ano kami umuwi, mga mag alas 9.
Adi kay traffic, ko ano yung mga van nga mga dagkong truck.
Tapos mga sasakyan, ang lalaki nga ng truck.
Yan guys. Oh.
Oh, yun ang biyahe nila.
Mahirap yung kay madilim.
Yun ang biyahe nila. Yung sa jeep kay paglabas ang tingga kay daan ka ng tingga kay mga kakahuyan.
May ilaw gayan. O, ayan.
Kaya pala
Huwag kayo doon dumaan sa ano.
mga jeep diyan hanggang alas 5.
Dapat ano, alas 5.
Pero din naman sa highway talaga, Sel. Hindi naman madilim.
Ah.
Hindi man siya madilim. Doon sa Perlas talaga, sobrang dilim.
<laughs> Ate!
Doon kami dumaan. Pero pag pauwi ka na, dali na kaayo.
Ate! Wala na signal si ate. <laughs>
Wala kang, dai, walang nagsugal doon?
Ha? Damot eh.
Dali lang.
Walang nagsusugal.
Doon. Pumunta sila sa bayan.
Yan guys.
Tama, tama pala kayo napunta doon ng mga alas
Nagtanong sa akin na ano.
Andito pa rin sa tabi ko si Cyril.
4, uwi ng alas 6.
Alas 6.
Oo, oh, yun nga.
Kung saan ang kanyang tiyahin,
Di
Oo.
nandun si Cyril.
kayo dilim.
Gabi.
Ayan o guys, oh. Yung baby maliit oh.
Madilim nga daw ang daan dyan.
Dilim nga.
Yan.
Kaya
Madilim sa Perlas, pero din sa may ano, hindi man madilim kay daghan mag mga sasakyan.
Yan. Ang baby maliit. Hi guys. Anong sabi ng cat?
Yung din sa may mismong daanan ba mismo?
Oh, meow.
highway,
Oo. Kasi may mga jeep, may mga sasakyan naman.
<laughs> Liit.
mga kotse.
Dini kay Nanura.
<laughs> Pusong maliit.
Kinanura ang ano, delikado.
Yung sa Tingga.
Oo.
Ayan guys.
Kaso lang diyan ang daan ng tingga po.
Oh.
Dili, daming kahoy.
Sobrang dilim. Oo, at saka kakahuyan. At saka yung ano, ako nga natakot ng limbot ng balahibo nung ano kasi yung parang
Kakahuyan go.
Cyril, wag sa likod.
pagkasugudsud baga sila at saka nakakatakot na hilit, hilit siya sin.
Wag ka sa likod.
Kaya nga sabi ni Reza, delikado daw sa gabi kay minsan daw may mamamato.
Ah, aray ko. Ate. Inday, kausapin mo muna sa ate.
Oo, at saka ano nga din daw, yung parang ano daw, yung oo, nakakatakot.
Na minsan may mangharang daw diyan.
Kaya sabi na, huwag kayo doon dumaan.
Asa?
Saan ang daan mga yun?
Doon sa highway na, sa ano, market.
Saan?
Sa hypermarket, oo.
Ngayon?
Oh, sa highway. Eh, yung ano, diretso highway.
Kasi hindi na naman yung ano.
Oh.
Saan kayo dumaan pala?
Doon nga sa Tingga, nga sa Perlas eh.
Parang sa Perla sila, sadyang ano, madilim doon.
May daanan palang iba?
Oo, mayroon. Shortcut.
Sadyang ngit-ngit, malayo yun.
Kung walang daanan na iba.
Kasi doon kami, alas 5 pa kami doon ha.
Alas 5 kayo nan.
Nakarating kami alas 6.
Traffic kayo?
O, traffic man, te.
Yan guys, oh, yung kuting namin, nawala yun.
Hindi na lang kami dumaan sa doon nga.
Isang araw siyang nawala.
Pero nung umuwi kami, ate, madali lang.
Si Mutmut nandun, baka mawala na naman yan.
Bukas apatan eh.
Cyril, si Mutmut!
Wala mo paniud. Naman mag-intindi ko.
Day, silipin mo si Mutmut.
Wala nga ikaw na.
Nandun.
Tinapay. Ah, sila ambot ako kaon yung tinapay oy kay kabalo man jud kong
Wala. Pero ang daming mga tinapay doon. May isang tinapay yung isang kahon natin nadala noong...
Yan guys, oh, yung maliit na pusa ng aking anak, oh.
biskwit nga Hansel.
Yun.
Oh, madami yun kahapon.
Nawala yan.
Tapos mga kutkutin kumpleto eh.
Tapos umuwi din naman.
Oo, madami man.
Dami man.
Kaso lang wala lang sila pang pagkain na
Iyan po ang iniyakan ni
Kung
kuan.
Harriet.
makaubos lugit, dalawa yata o
Iniyakan ni Harriet yan.
Oo, madami.
tatlo. Di
Yan guys, oh.
Ako naman, hindi ako nag-ano kay paihi ba ako ihi.
busog ka na. Na may CR doon. Doon sa may
Yan guys.
Uy, maubos ang aking MB. Oh! Sabi mo sa ate. Ate! Maubos ang aking MB, ate.
Ay, ito, kay wifi mo.
Buti ka kay naka-wifi ka, tay. Oy! Gina! Maubos ang...
May wifi mga yan.
Oh, naka-wifi na sila, ate. Kaya want to sawa, aring sa kay wa may wifi.
Punta ka dito! Makipagkwentuhan ka! Manumbay ba ka?
Ha? Ha? Ay, hindi na. Hindi na.
Walang simbahan, diretso na sa sementeryo.
Diretso na yon. Diretso na yon kasi ano na, mimisahan na mismo doon sa kanyang pinagburulan kasi chapel kasi yung pinag-anuhan nilang sila, yung sa clubhouse.
Clubhouse.
Oo.
Para clubhouse din eh. Mura tayo ng clubhouse kay mura magmalawak tapos chapel.
Oo. Sa clubhouse sila, te. Subdivision kasi yung sila, te, doon.
Bye-bye guys.
May ano sila ba?
Bye-bye.